Hello guys. <laughs> Andito tayo ngayon sa Alcala. <laughs> Ang lamig dito guys, no? Ang sarap ng simoy ng hangin. Mamaya kuha tayo ng pang-ulam. Yan o, kangkong. Maraming kangkong, guys. Ang ganda dito sa probinsya kasi punta ka lang sa ganitong lugar, meron ng kangkong. Yan o, kangkong. Saging, ampalaya, dahon ng ampalaya, dahon ng saluyot, dahon ng kamote. So, guys, oh, ang dami. Kangkong lahat yan, guys. Gusto mo naman, kuha ka dyan ng pamingwit, mamingwit ka, o kaya kuryente para makakuha ka ng ulam. Tapos, sahugan mo na, isahog mo sa isda itong kuwan, kangkong. Sinigang. Oh, di yummy yummy na naman, guys, di ba? <laughs> Makulimlim ang panahon, nakakakwarog. Daming saging. Pero kila, nagkakabunga na din, oh, saging. Saging din. Hindi nang pahinog. Nakal. Ngangalimatang ka na natanday. Kita nyo, baka numaunang kayo manay. <laughs> Ito, rest house. Saka doon pa rest house, guys. Yan. Malawak. Yan, hanggang doon, hanggang doon. So, dito sa Risa, guys. Yan, pinaglulutuan. Ito mga halaman. Halaman, guys. Yun, gusto nyo aba? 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 Ulam. Gusto nyo dyan, oh, magduyan-duyan kayo dyan. Doon, matulog doon. So, next time, punta tayo ulit dito ta magluto-luto kami dyan, guys. Dito. Tapos, maghahunting ulit tayo ng gagamba. <laughs> Doon. Tayo maghahunting ng gagamba dyan, guys. Dyan. Doon. Doon. Doon tayo maghahunting ng gagamba. Next time, guys. <laughs> So, sana mabalik tayo dito at maghunting ng gagamba. Spider Warog. So, muni-muni muna tayo dito bago tayo uwi. Meron tayong nakuhang isda. Pang-ulam at pangpulutan. <laughs> Guys, yan, nakuha na. Pakita ko yung nakuha nating isda. Isda. Yan. Guys.
Yan. Yan. Yan guys, yung nakuha natin isda. Hito. Kung sa Ilocano, paltat. Bonchek. So hanggang dito na lang. Peace out.